Okay. Ito yung ano, yung natural lang talaga na kamera sa TikTok na kahit wala kang gagawin, yung kamera nila may sarili na talaga siyang filter. Okay. Yung may sarili na talaga siyang filter part. <clears throat> Alam naman natin ang TikTok, hindi ka man maglagay ng cold white or bell na tawag nitong filter. Talagang ano, talagang mayroon siyang sariling filter na ang TikTok po. Di natin ma ano niyan, ipagkaila na talagang may asyan. Okay, lagyan natin ng filter halong. Ayan. Yan ang tinatawag na cold white na filter. Okay. Partner, <clears throat> hindi po ako sa sarili ko, hindi po ako gwapo. Hindi ako nagwapuhan sa sarili ko. Pero hindi po ako pangit. Yun ang madaling, yun ang totoong ang tawag ito. Sa tingin ko yun ang tama. Hindi ako gwapo pero hindi po ako pangit. Okay. Nag-ano po ako, nag-post ako sa FB, sabi ko, ito walang filter. Tapos may isa diyan nag-comment. Matagal na kasi yan nagparamdam sa akin sa Messenger, sa PM, nag-PM sa akin. Matagal na yan siya nag-ano, na hindi ko talaga napansin yan siya. Kung napansin ko man siya, ano lang siya, yung bang, anong tawag yun? Minion? Yung bilog na nakasmile. Yun lang, isa lang ang nagawa ko talagang response sa kanya. Maliban yan, no, hindi na talaga ako wala na akong time na mag-reply o ano. Ngayon, nag-ano siya, sinabi ko nga noon pa eh, ang mga tao na hindi ko pinansin sa PM or Messenger, nagiging basher ko po. Okay. Ito po siya. Ay, wait. Hindi ko na lang ilagay dyan. Hindi ko na lang ilagay dyan ang ano niya, pangalan o ano. Sabi ko, ito, sabi ko, nagpost ako sa FB, sabi ko, walang filter. Sabi niya, "Cool, tigulang na ka." Ganon siya, tigulang na kuno ko. Okay. Siya po, ang nag-comment ito, na tigulang na ako. Noon pa man sinabi ko na sa inyo eh. Wala akong tinatago. Yung iba nagtatago sa edad nila, di ba? Ayaw nilang aminin. Pero ako, 61 years old na. Oh, matanda na talaga ako. Kaya lang, ikaw nga nagsabi na tigulang ka na, Nakakatawa dahil ikaw nga bata, hindi ka gumamit ng profile picture mo. Cartoons ang ano mo, profile picture. Wala kang self-confidence. <laughs> Wala kang self-confidence. Nahihiya mong gamitin yung itsura mo. Hindi katulad ko. Totoo yan, filter siya. Nag-enjoy ako sa filter sa TikTok. Sigurado akong sa'yo, hindi po siya gumana. Kaya ganun ka. Inis na inis ka sa katulad namin mga TikTokers na gumana yung filter. Hindi ako gwapo, ha? Hindi ako nagwapuhan sa sarili ko. Pero hindi po ako pangit. Iwan ko sa'yo. <laughs> Wala kang picture eh. Wala kang self-confidence. Hindi mo mailabas ang tsura mo. Nakakaawa ka dahil bata ka, hindi mo magamit ang picture na totoong ikaw. Nakakaawa dahil forever, forever yan eh. Oo, bata ka. Ang tanong ko pa nga eh. Tigulang na nga ako. Pero ganito yung itsura ko. Sa tansya mo kaya, kung mag-edad ka ng 61, hindi ka nga nagpakita, hindi ka nga gumamit ng sarili mong picture sa profile dahil wala kang confidence sa mukha mo. Ano na kaya kung mag-edad ka ng 61 katulad ko, di ba? So yung mga basher, lalo na yung mga pintasero, nakakahiya kayo ba? <laughs> Nakakahiya kayo dahil hindi siguro gumana yung salamin sa inyo. Oo. So, yung mga basher, yung walang masabi na ano, yung <laughs> matino. <laughs> Partner! Partner! Ikaw, profile mo. Oh, bata ka nga pero hindi mo magamit sa profile mo yung picture mo eh. Oh, ako matanda na pero partner. <laughs> Tigulang na partner pero partner. Ikaw bata ka pero hindi mo magamit yung picture mo. Yon ang punto ko po. Mga basher, tigilan <laughs> yun ang pagbabas. Naawa ako sa inyo. <laughs>